Ngayong araw pala mga idol, maaga talaga tayo gumising nga po kasi nga po mga idol ay maghahatid tayo sa mga anak ko papunta sa paralan. Katapos ko naman po maghatid mga idol, dumaan po ako bumili ng pansit. Tapos mga idol, bumili din ako ng pandesal ng sampung piso kasi nga po sakto na po yun sa amin tatlo ni Missus at ni Mikmik. At pagpasok ko mga idol ay nakita ko sila na si Missus pala ay hinihilot niya si Mikmik kasi nga po mayroong lagnat sa loob ng katawan para lumabas po mga idol. Ganon po ang ginagawa ni Missus mga idol pag mayroon talagang lagnat sa loob ng katawan. Si Missus pala yung tagahilot sa aming lahat mga idol dito sa bahay. Pagkatapos nila maghilot mga idol ay agad naman po kami nag-almusal po ng pansit at pandesal. At pagpunta ko na sa trabaho mga idol, sakto naman po ay nag-deliver po kami ng mga rep dito pala yan sa Bingo sa Pantalan sa Zamboanga City po mga idol. At pagkatapos agad naman po kami umalis at umuwi. Ito pala yung sikat na hotel dito. Matagal na po to mga idol, ang Garden Orchids na hotel. Ganito pala sa aming lugar mga idol, traffic talaga dito sa Zamboanga City. Sa totoo lang po mga idol, ang pagkain dito ay hindi pa talaga nakatikim yung anak ko. Last namin natikim mga idol yung pinadalan po kami ni Sir Kubyo Kubyo, kaya nakapagkain po sila sa Jollibee. At nang pauwi na tayo mga idol, alas singko na ng hapon. Siyempre pagdating ko sa bahay, sabi ko sa anak ko, ikaw magluto, tuturuan kita. At lagi ko silang pinapayuan mga idol na dapat alam nyo kung yung gawaing bahay sa pagluluto. Barang araw, baka magkaroon kayo ng pamilya, kayo din po yung magluluto sa pamilya nyo. Simpleng ulam lang pala to ngayong gabi, ang ulam namin mga idol, corned beef po. Yung anak ko pala ang magluto ngayon, si Ate Kikay mga idol. <laughs> Siya na po yung naghiwa ng mga rekado at binigay namin sa kanya yung corned beef mga idol. Sabi namin sa kanya, gisa mo muna yung lamas para mabango. At yun, natatakot siya magbuhos mga idol kasi nga daw tumatalsik po sa kamay niya. Sabi ko sa kanya, normal lang yan, hindi ka marunong magluto kapag hindi ka napapasuan. Kaya tayong lahat mga idol, habang bata pa po sila ay turuan talaga natin sila kung paano magluto. Dalawang putahe pala ulam namin ngayon mga idol. Meron din tayong sabaw baka. Yan, ako na lang po yung magluto mga idol kasi nga po alam naman po ito ng anak ko na si Tikikay, kasi nga po nagluluto po yan siya dito mga idol kapag wala po kami dalawa ni Missus at pinapakain niya po yung mga kapatid niya. Yan po lagi ang pinapayo ko sa kanya mga idol sa araw-araw po bago po ako umalis papuntang trabaho. At ngayon mga idol, syempre sa shout out muna tayo. Shout out po Idol Orlando P. Bailon. God bless. Brother Vic from Mexico. Shout out po idol. At shout out din kay Idol Afrian Ramiliano Sumikad from Mexico. Maraming salamat po idol. Kain po tayong lahat mga idol. Thank you Lord. Sabayan niyo po kami sa aming simpleng hapunan na niluto ni Ate Kikay mga idol, ang corned beef at sabaw baka. Napasarap yung higop natin mga idol kasi nga mainit-init pa. Maraming salamat pala mga idol sa baguhan nating mga followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito sa page namin at sa mga O F W na lagi nakasuporta po sa mga video namin. Maraming salamat. Ang ganitong ulam mga idol ay sobrang sarap na po to para sa amin. Hindi naman po kami mayaman para makabili ng masasarap at iba't ibang uri ng ulam. Siyempre mahirap kami mga idol. Kung ano lang po inakayanan namin ay ganun lang din po. Sapat na po yun sa amin. Ang lahat ng blessing binibigay sa amin. Ingat po. God bless.